Ang ganda. Last view sa Baguio City bago tayo bumaba. Sarap magbike! Woo! Ito pala yung daan. Hindi ko napansin. Welcome Pangasinan na. Nasa San Fabian tayo. The Bangus capital of the Philippines. Dagupan. Yeah. Saan muna? Baka tayo lumarga. Maganda pa rito. Sarap ng buhay ni Bri, oh. Nagpapalamig, tapos nagpapaaraw. Kasi malamig pa yung flooring eh. Alam. Woohoo! Good morning mga kapadyak. Still in Baguio City. 7:30 tayo nag-ride out. Welcome sa ating riding day number 58. Thank you Lord at maganda yung panahon ngayon. Masarap yung tulog ko. Mahimbing yung tulog ko kagabi. Siguro sa pagod dahil sa pag-akyat sa Atok. Bababa na ako ng Pangasinan. Tinuro sa akin ni Jacob is yung dito sa Via Asin Road. Samahan niyo ulit ako sa ating paglalakbay today. Pinewoods ata tawag dito sa lugar na to. May golf course dito eh. Oh, may mga golf cart oh. Via Asin Road tayo para hindi natin maging kasabayan yung mga buses. Ang tarik nito. Kung mapapatulak tayo dito. Pag nabitin na. Woo! Pang tutulak na ako para mapagpahinga. Woo! Naka ahon din doon sa ano, Pinewood. Kamote. Kaya na pa ako sabi ng sabi ng Asin Road. Nasa Marcos Highway pala ako. <laughs> Naligaw tayo. <laughs> Nasobrahan ako ng diretso. Last view sa Baguio City bago tayo bumaba. Kamote. Eh, inakyat ko, yung inahon ko yun oh. Tapos yung isang kalsada, yun yung via Sablan. Naguilian, Bauang, yun sa kabila. Kitang kita mula rito. Ayan, last view. Yes! Eh, wala, nandito na eh. Kaya naman bumalik tayo. Ayoko nga dumaan dito eh kasi maraming truck saka bus. Ang tarik pala nitong Marcos Highway. Oo, ganda no. May pader na bundok. Parang sa patapat, diba?
Wee, wee, wee. Sarap. Pababa na. Bonus stage. Woo! Woohoo! Paglabas ng tunnel, ano, mga pasalubong. Dami yan sa gilid. Ah, dito. <laughs> Thank you, sir. Kaso, wala na akong budget. Pangkain na lang natin ito sa mga susunod na araw. Yee! Palo, puro pababa na to. Marcos Highway. Tayo pa lang ahon. <laughs> Bonus stage pa. Sarap magbike! Woo! Yeah! Kita na natin yung baba. La Union. Pababa na ulit tayo. Wala lang Marco, no? Eh. Ah, hindi tayo pinansin. Ah, wala.
Binabati ko po si mama ko.
Ayan. Pinayagan kayo mag-drive, ay mag-ride. Ikaw, okay, babati ka. Jowa.
<laughs> Wala, lang.
Kaka-break lang. Ah. <laughs> Shoutout sa mga taga San Fabian na to. Yung mga siklista nakalala agad. Ay, hindi ko pala nakilala. Hindi ko pa natanong pangalan. Hindi ko natanong.
Derek Monis po.
Ha?
Derek Monis.
Eric Mones.
Derek po.
Derek. Ikaw, ano pangalan mo?
Bernard Sinese po.
Ha?
Bernard.
Ah, Bernard and Derek. Ayan, shoutout sa inyo. Edward and Derek. Ay, Bernard and Derek. Ito yung junction. Check natin kung ano mas okay. Sabi ng mga bata kanina, Pago daw. Puro lusong pa. Pa Rosario, medyo patag na daw. Pero sawa na ako sa ano, lusong. Patag na lang ako. O, kaliwa tayo. Pa Rosario. Tara, bakbakan na. Anong oras na ba? 10:31. Ah, siguro mga past 12. Nandun na tayo. May mga ahonan pa rin. Pero yung mga baba lang naman. Ups and down. Dito rin pala dumadaan yung mga buses. May mga private cars. Papuntang TPLEX kasi pala to.
Kaya pasabayan natin sila ngayon. So, wala kang babatiin. Ano pangalan mo kaya?
Nathaniel po.
Nathaniel. Ang pangalan mo?
Orlando po.
Orlando.
Opo.
Orlando and Nathaniel. Shoutout sa inyo. Mga taga Pugo.
Cuenca. Cuenca, Pugo.
Pugo, Cuenca, Pugo, La Union.
Oo.
Ito, bayan na ito ng Rosario, no?
O, bayan na ng Rosario, boss.
Picture. Salamat ha. Oh, Santo Tomas, La Union na. At mukhang kakapusin na ako. Kailangan ko nang maggasolina na. Hanap tayo kahit tupig. Tupig, tupig, tupig. Kahit ilang piraso lang. <laughs> Buti nag-check ako ng mapa. Bago na pala itong pinupuntahan ko. Pabalik ng Ilocos Sur. Eh! Ito pala yung daan. Hindi ko napansin. So, yan, mga padagupan. 30 kilometers Dagupan. Let's go na. Konti na lang naman. Makapananghalian na tayo. Boundary na. Welcome Pangasinan na. At paalam La Union. Maraming salamat. 12:40 na. Dito na ako sa San Fabian Town proper. Ang unang bayan ng Pangasinan na nadaanan ko. Galing La Union. <laughs> Magay ka muna. <laughs> Welcome Bautista? Ay, ha? A beautiful beach. Ah, mga padyak, nasa San Fabian tayo. Wala, di ka. Ba't mataas sa tao yung may birthday?
May kaya.
Ah, may ano pa concert. Lawak din, no? Imbes na magmangaldan, eh, kakanan tayo, papuntang Dagupan. Bibili kasi ako ng ano na naman, ng SD card. Puno na naman siya. Kung 128, hindi na kailangan bumili ng ano, 64 lang nabili ko doon sa Vigan. Malapit sana kung Mangaldan dadaanan ko, papunta San Carlos City. Ang oras ay 3:10. Welcome to the Bangus capital of the Philippines, Dagupan. Yeah. Dagupan na tayo, Dagupan. Dagupan, 2 kilometers ahead. 3:40 PM na. Oh, dyan tayo bibili ng micro SD natin. Kaya kailangan muna mag cash out.
Ng GCash. Hanap muna ako.